Andiyan din yung shop, guys. Gaganda. Barbie! Guys, nandito kami sa A to Z. And then look.
ये आपको पड़ेगी।
Ang ganda. Mga baby stuff. Oh. Actually, I saw this in online. It's almost like same. Same, same. But
तीन का सेट आ जाएगा इसलिए।
Ang ganda nito, oh, pink. For Mishi.
How much? 800.
Oh my God. Super dollar. Huh? Maybe we can check downstairs. So dito kami sa kabilang shop, toys. The carrier ba? Can you inquire? The baby carrier. You know, we need that whenever.
क्या रेट है baby carrier? ये discount वगैरह क्या है इनके? She will blow with
No, just again, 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 again. What? No, I will make, no. Very nice, oh. Bumili kami ng isa. Bumili kami ng Avent, guys.
ये कितने के होंगे?
Avent. Ang dami, oh.
What is it?
This one, Walker. In future.
The Buaji will purchase.
Really? Buwaji?
Yes, they will purchase.
This one. When Mishi will gonna eat.
I don't know.
We will ask. So, nag-shopping ang mga mami and papa kasi tulog ang bata. Tulog si Mishi. Ang ganda ng mga damit, guys. Ayan, oh. Tsaka ito. Ayan. Di ba ang ganda? Gaganda ng mga damit. Kaya lang medyo mahal. Medyo mahal siya. So, nag-pump ako. Pero konti lang yung pinump ko para just in case hindi magdidi si Mishi. Pero sana magdidi siya kasi ang mahal ng Avent. Avent na bottle.
Wow, in fairness. Hindi.
Wajid.
I don't.
धोखा, धोखा, धोखा।
Wow. So, nagdidi talaga siya. Party! Hala ka, guys. Nagdidi na siya.
बोतल और इससे पहले वाली
Hala.
इससे पहले लाइव।
नहीं
ठीक है, एक छोटी सी
वो बस Nipple ले आए थे खाली nipple.
Labi. Katam na.
ठीक भाई।
Bi, katam na, Bi. Nakakatuwa. Finally! <laughs> Nagdidi na din siya. Wow, ang galing mo na. Bumili din kami ng socks niya. Itatry ko. Hershey, my camera girl.
Okay.
It's unboxing.
Like that, na?
Yeah, like this.
<laughs> Oh, see. घुंघरू है इनमें।
So, meron siyang ganyan, oh.
What's that?
Plastic.
I thought that the shape is like that.
<laughs>
Oh, it's fraud.
Wow.
नहीं यार।
I will change your socks because you will go to scratch. Yeah. Sundar, sundar, Hello Kitty.
छन छन होएगा अब।
Yeah. Kaya lang bahag. Hmm? Hmm? Dali. Guys, naubos niya. Ilang drops na lang yung natira. Ang galing! <laughs> So, ang saya namin kasi, finally, nagdidi siya sa bote. Gusto niya yung mamahaling bote, guys. And then, tingnan natin yung kanyang bagong medyas.
Ayan na yung kanyang medyas, oh. Kinagat ka ng lamok lang. Kinagat ng lamok. And then, Munchi! Munchi? Munchi! Hello! Finally! Sundar, sundar! Ayan, sis! Sis! Super nice! Yay! Napakagandang mag-shop doon, guys. Kaya lang, ang mamahal ng mga tinda nila, hindi namin afford. <laughs> Kaya konti lang yung binili namin. Actually, yung sadya talaga namin doon sa shop is yung Avent lang. Tapos, yun nga, napabili ako ng socks ni Mishi kasi ang gaganda ng mga socks nila. Meron pa nga doong pang winter. Sabi ni Gaurav kung gusto ko ba daw. Sabi ko, sa ano na lang, pag malapit na yung winter kasi baka lalaki pa siya ba. Kung bibili kami ngayon, syempre lalaki pa si Mishi, baka hindi na magkasya. So, ayun lang. Pero, yung Avent kasi, nabili namin siya sa A to Z na shop. Tapos, yung baba pala, meron pang isang shop doon sa baba na pang bata din. And medyo mas mura pala sila doon. Sana doon na lang kami bumili sa baba. Kaya lang inuna naming puntahan yung A to Z. So, ayun, nakabili na kami ng Avent doon sa taas. And then, nung pag-check namin sa baba, meron din pala sila doong tinda. And medyo mura silang konti. Kaya sa mga ano, tatlo lang pala kami mga Pinay dito. So, for Sister Christy and Sister Rose, parang mas mura doon sa baba na ano, shop, mga sis. So, andito pala si Mishi, oh. Ayan, guys. Nagbilangkad-bilangkad akong anak. Tingnan natin yung ano niya. Suot niya. <laughs> Ang cute kasi. Ano na nangyari sa'yo, Munchi? Ito yon. May kililing-kililing. Ah? Meron siyang tunog-tunog. And then, Munchi. Sus, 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 sus. This is new? Is your clothes new? Oh, bumaba na siya sa ano, sa pillow. Wait lang ha. Bata, batuta. Bata, batuta. Kaya lang. Ganda pa ng damit mo lang. Never been used, abused. <laughs> Show your socks.
Ayan o, ang munchi. Ah, nagdidi na yan. Nagdidi na sa bote gamit ang breast milk ni Mami, no? Ha? Hello, Munchi. Kaya Munchi. Panty lang yung partner nito, guys. Parang panty lang ba? No? La. La, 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 la. Kumakain pala ako, guys, ng ano, Jollibee. Snack na ako ba? Ayan o, yung Jollibee. Jollibee ng India. Snack sa mami kasi ang lakas ko nang kumain ngayon. At ang dami pa. So, ayun lang guys. Ayun lang yung video natin for today. Gusto ko lang ma-film yung first bottle feeding ni Mishi. And successful tayo ngayon kasi nagdidi siya sa Avent. Avent lang pala eh. So, ayun lang guys. And thank you so much for watching.